Reidict, hindi ako kupal. Kayo ang kupal, ah. Padala-dala ka pa ng transformer mo dito. Ingay-ingay naman yan. Ako naman, marunong naman akong tumupad sa usapan. Ha? Ang akin lang,
Pre na, nagwawala kasi yung ano ko, pinsan ko.
hindi ko kasalanan yun.
Pag hindi umabot ng 30k react, alam ko namang mga pala mo yung supporters mo, hindi ka naman sinusuportahan yan eh.
Eh, basic, sige. Problema. Uy! Pag hindi daw umabot to ng 30k, babalik yung page. Pero pag umabot, magiging alila ko pa rin si Jeroda. <laughs>
Matik na yan, aabot yan.
so yung mga garno, may sumunod na naman na isa pang boss-bossan nila. <laughs> Ayun oh, nakasasakyan po. Lo, bumalik pa pagkatapos ni Pukulot, siya naman. Oh, ano problema mo?
Oy, ate, ba't di mo pa binabalik yung page ng kasko?
Oh, ano? Ano?
Ibalik mo na yung page ng kasko.
Anong Pasko? Uy, March pa lang ngayon, Pasko na agad sa inyo. Ano ba yan?
Eh, pinsan ko yun eh, kas, pinsan.
Kasin kasi, hindi kas.
Kaya sinushortcut ko lang eh. Anong ginagawa mo? Ba't kinukuha mo yung page ng ano ko?
Hindi ko kinukuha. Si Insay kumuha nun, pinatago lang sa akin.
Uy, balik mo na. Gusto mo din eh.
Eh malamang, sa dami-dami yung ginawang kasamaan, gusto nyo gano'n-gano'n na lang?
Eh, paano niyan? Wa- Eh, kami nga, yung ano mo, binalik ko, binalik ko si Jello ng maayos eh.
Reidict, ako naman, marunong naman akong tumupad sa usapan. Ha? Ang akin lang, tuparin niyo yung mga kasunduan namin. Eh kasi ah, gusto niya, ura-urada niya makuha. Wala pang kasunduan. Tapos ura-urada niyang makuha. Ano yun?
Galing na dito yon.
Oo nga, alam ko, galing na.
Pagdating doon, nagwawala, nagwawala.
Sumunod ka pa.
Oh, di ka man lang maawa.
Bakit? Ano ba sa palagay ninyo nararamdaman namin pag humihingi kami ng pabor sa inyo na ganito, ganyan, maging mabuti kayong tao sa amin. Tapos hindi nyo naman ginagawa. Ano kayang tingin ninyo nararamdaman namin? Oh.
Anong kupal ng puta.
Hoy, Reidict, hindi ako kupal. Kayo ang kupal, ah. Padala-dala ka pa ng transformer mo dito. Ingay-ingay naman yan.
Ay na, eto, eto. Ilang followers ka na ngayon?
O ano naman kung ilang followers ako ngayon?
O, ilang followers ka na nga ngayon?
O, eh di 200 plus, 235, ba malay ko.
235?
Oh.
Ay na, oh. Pag, pag ano, tawag nito. Ano kasi, pre, na, nagwawala kasi yung ano ko, pinsan ko.
Hindi ko kasalanan yun. Kasalanan nila yun. Ano bang inaano mo?
O, ito na lang, ito na lang, ibabalik mo yung page.
Oh.
Ibabalik mo yung page pag hindi umabot ng 50k reaction. Oh.
Ang dami naman nun, 50k reacts ko.
Oh, ganun pala katanga yung mga followers mo.
Hindi aabot ng ganito yun, loko-loko.
Oh, hindi talaga aabot, oh.
Oh, 30k lang, 30k, oh, 30k, oh. 30k, oh, papalag.
No.
Palag, 30k, oh.
So, 30k react, oh, G.
Oh. Pa babalik ko yung page ni Kulot kapag hindi umabot to ng 30k react.
G. Oh, pag hindi umabot ng 30k react, alam ko namang mga pala mo yung supporters mo, hindi ka naman sinusuportahan yan eh.
Eh, basic, sige. Problema. Uy, ang kapal ng mukha mo kung tatawagin pala mo ng supporters ko ah.
O wag niyong i-react para ibalik ka. Yan o, wag magre-react.
Ang tibay ng mukha mo ah.
Yan yun.
Maligo ka muna, sugod-sugod ka dito, hindi ka pa naliligo.
Nang nagwa. Anong pake mo?
Lumayas ka na dito, ito mo oh. Ang inon to.
Alam mo, wag na i-react ko ng putol mo eh.
Ulul!
Gunggong ang putik. Oh, nakita mo ugali nun?
Uy, di ganun ugali ko.
Oh, tinan mo, sira na yung sasakyan nyo.
Labas ako dyan. Andar.
<laughs> Hindi mo paandar. Sira na yung sasakyan niya, guys.
Di nga andar.
Tignan nyo, guys. Hindi niya mapaandar. Sira na yung sasakyan niya. Wala, ano talaga ng... Sabi ko kasi, sabunin mo yan. May sasakyan ka sa likod mo. oh. Lumayas ka na dito. Kaya nyo guys, no? Parang hindi pa ata marunong magmaneho to eh. Nagpapanggap lang eh. Res, sa palagay mo, naabot kaya ng 30k reacts to?
Oo ah, hindi abot yan.
Ha? Kaya nga eh, no? Hindi. Ang sabi kasi sa akin ni Reidict, pag hindi umabot to ng 50k reacts, babalik yung page ni Jeron. Eh ako, sa tingin ko naman mukhang hindi aabot kapag hindi umabot ng 50k.
Ano, ulit, ulit, ulit kapag?
Sabi ko, hindi ko kaya yung 50k. 30k lang dapat. Pumayag naman. Pag hindi daw umabot to ng 30k, babalik yung page. Pero pag umabot, magiging alila ko pa rin si Jeron. <laughs>
Matik na yan, aabot yan. Kaya guys, anong inaano nyo pa? Kaya kailangan nyo.
Matik.
Paabutin nyo ng 30k reaction para laging pagtripan nyo ni Tito Otits yan.
Matik. Huwag naman pagtripan, masama naman yun. Just konti lang.
Nagugutom nga ako, Tito Otits.
Sige, kumain ka. Baka makita mo sila, ano dyan ha. Ready ka, huwag ka sasama ha.
Wala, wala.